What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, for today's episode, syempre nandito ulit kami sa farm. Ayan, bali, simple lang yung aming gagawin ngayon guys. Itutuloy lang namin yung ibang aming mga naudlot na tanim. At syempre maglilinis din po kami dito sa paligid ng aming kubo at saka dito sa may palaisdaan dahil mayroon po kaming bisitang darating sa mga susunod na araw. So, ayan, syempre mamaya ay syempre napagod na kami at nawala na ang mga freshness ng mga mukha. Na magluluto tayo guys ng pancit guisado. Ayan, ala Madonna.
Pancit guisado, ante.
Ayan, masarap yun.
Panibago.
Sabi ng Tiligaya, ngayon na naman daw siya makakatikim ng pancit guisado. Pare-pareho lang yun, ante.
Mickey.
Yan, let's go guys. Mag-umpisa na tayo maglinis habang medyo makulimlim pa.
Ayun guys, i-transplant natin yung ating tinanim dito dahil ano, na bababad sa tubig. Ilagay na lang natin sa seedling bag.
Tinikpal ni. Ha?
Baka hindi na yung maglaki, antay.
Ano di na pagdakilan na bunuan ah.
Ang ganda na guys ng ating ano, oh, patola, ang kapal na.
Paypayat mo itatarong.
Ito.
Ito.
Ang ating ampalaya, sitaw, yan, gumagapang na din. Yung ating, na, namantay yung okra, oh. Nagpuskol sa nga pulo mo ito yung kabel mo gamay. Ayan guys, ito na yung ating ano, palayan. Tapos na rin sa wakas.
Ano iluto mo, Je?
Pancit Guisado.
Kaya magluto ka rin daw.
Wala. Bagoongan lang po kami hanggang bagoongan kami.
Pag-adalan mo, kano, kunana yung master chef.
Ay, kumay lang. Sige po. Pag-adalan ko na magluto.
Sige.
<laughs>
Siyempre akong nagbukas, ako munang magkain.
Ikaw magtikim ka nung lasa.
Oo ah.
Sarap eh. Kailangan paruruin yan, Kuya Fred.
Blagbagan pa nga ng ko. Para mana, ay makunmuran ko na, lagkit ka na. Harapan ko ganyan yan.
Anong ipaayos dyan sa araro ay?
Ha?
May palaman dyan?
Araruhin kaya?
Kay Cardo, mga naipaayos na kay Cardo Peng.
Araruhin pa yung Kuya Brian?
Ha, para malain niya na lahat.
Ito pala, ma'am.
Ano ba ay merado na? Oo, di ba linyahan yan?
Araruhin pa?
Gasan niya na, bago panggasan.
Kahit si Pio na eh, magkuha ang araro.
Linyahan yan?
May kundo siya araro pa, matanim na siya.
Ang problema ang karbaw natin ito kay Dalom. Yung Dalom, kinahila ko na.
Dalom pala.
Tag-araw na rin. Wala na rin ulan.
Kaya mo, ano, gusto-gusto ko ya, para di ba na <laughs> ano,
Sa bagay, pabor sa bukid yo.
pabor sa akin daw.
Kaya lang yung
Dalawang araw pa peng, makumbakbakulan. Sulusot yan.
iba naman nagapatanim, wala nang tubig. Kay ano na, wala na rin ulan.
Sasang.
Hindi na rin nag-ulan.
Buhay ng una ko, oh.
Oh, mahirap pa lang yan eh, isang agi lang eh.
Pero na ako konti eh. Gusto ko din.
Awan, agburarog kayo. Buko, mangga.
Kaluwang ng pagpananaw sa bakit? Hindi no?
Masarap to sa native. Oh, na manok. Sinong may native dyan, oh?
Yan.
Ne.
Nagbigay guys.
Regalo guys kay Gigi.
Hoy, bigay ni pare.
Bigay ni <laughs> pare mo.
Salamat, sabi niya, salamat pare. Sabi niya kasi
<laughs>
manok sana, sabi niya eh. <laughs>
Manok pa'y kumako na ma.
Sabi niya nga.
Kurang mag-iintid mo. And guys, magigisa na tayo ng ating gulay. Para sa ating pancit guisado.
Ayan guys, tumubo na yung ating mga sitaw. Ay sitaw, siling turo. Pero yung papaya, wala pa. May mga nagtubo rin na ano, sili.
Pinto.
Ayan, maghimay-himay naman tayo ng mani ng Tiligaya.
Itatanim ng mani. Kami pintog daw sabi niya.
Kami ngayon ang walang mani.
Labas gastos eh. Balik natin yan sa'yo, ante.
Sabi, balik ka ko.
Ilang kilo ante?
Ilang salop yan?
Ilang kilo?
Ano?
Ay, ging takal mo sana, ay ging kilo mo sana.
Baka walang pang isang sarap lang siguro.
Mula pa tayo aming tamani, may isa tabi sayang.
Ano daw ito mais? Maimulan mo lahat yung mais. Wala nang pagtaniman yung mani.
Dami. Diyan si tayo ah. Kasta lang ni.
Bunga pengan masih dengar perme.
Ayan mga ka-dragon.
Ay, mga 25 siguro nito na bayaran ko yung naman ito na
Ito na ang ating pancit guisado. So nilagyan ko siya ng konting sabaw-sabaw. Kasi ito ay iulam namin sa kanin.
Kay Konyo, yung binigyan sila ni kay Kuya Jay yung
Ayan guys, ito ang ating lunch for today's video. Pero ako hindi ako magra-rice.
Nakatudo guys.
Napapaulan. Kaya nga, ang daming ano, nangangailangan ng tubig. May mga naga-water pump na dahil wala nang ulan.
Water pump.
Baka magsimula na daw sila na ano bukas.
Sayang na naman ang gasolina. Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magsilbing lakas namin ito magamit namin sa paglilingkod sa iyo sa ngalan sa dakilang tagapagligtas. Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain mga
Kain mga
ka-dragon!
ka-dragon!
ka-dragon.
O, diba? Kakain na naman.
Hindi ko alam kung kaapad ni Kwanto.
Tita.
Kung gusto ni tita to. Tita kong
Ito niya, Tet.
yayamanin.
Yung sandok siya naman.
Ay na. Sobra eh.
Sino nagluto? Ang kanin?
Walang tubig niya, matigas. Si Tita. Ewan ko sinong tita sa kanilang dalawa. Hindi ako.
Tita Gigi.
Hindi siguro ito.
Tita Ligaya.
Nagulang ko na. Bigyan natin mamaya.
Ano ko sabi na nga? Tikman mo, Tita Ligaya.
Ito rin ba yung ginagamit sa lumi?
Ba't malapad ito?
Pwede rin to. Pwede rin yung dry.
Hindi yung bilog.
Yung dry kasi ano.
Yung ginagawa ni Aling ay kwan eh bilog. Ano?
Hindi Mickey ito.
Mini.
Mickey Mouse.
Bakit kalapad?
Mini mouse.
Ano kanti, di mo mapili yung gulay.
So yun mamaya mga ka-dragon, magtatanim kami ng mais. Papahinga lang kami pagkatapos namin kumain.
Makabutin na naman tayong ulan. Di na naman makatanim.
Hindi yan.
Kulimlim lang.
Maghapon ka na nag-aral.
Magkambumang kagabi, hindi na po pa.
Kunti.
Wala. Oo.
Abon.
Hindi lang.
Kainit kagabi?
Pa nag-electric pa mo ya.
Kainit man kasi maghapon, kapon.
Oo.
Hindi man lang nag-ano.
Nagbigat nagdito sa ang tumalulay.
Ito may, nung high school kami. Ay, college pala. Nung sa Pag-asa pa lang kami nakatira. Laging ganito yung niluluto ko. Paano yung nakapak na siya, may kasama ng Mickey, may kasama ng gulay, hotdog.
Ay, oo.
Yung mix.
Tandaan niyo yun?
Kung naabutan niyo, mag-asawa na kayo.
Yung mix. Yung, <laughs> kung inabot niya yun. Yung igigisa mo na lang talaga, may magic sarap na nga siya. Meron na siyang seasonings, yan. Ang wala lang bawang sibuyas. Palibasa yun ang mura noon. Na yun lagi ang ulam namin. Diyos ko po. Halos sa isang linggo siguro nakakatatlong gano'n ang ulam namin, apat.
Ako nga no, yung puro ano.
Oo, sardinas.
Siyempre, budget mo yung baon. Magkano lang yung ipadala ni mamang baon noon. 100 lang ila, isang linggo na yan. Paano na yung pagkasyahin yun? Diyos ko po.
Arnel ay 70. Saan ko nagdala mo pira iday?
Kaya ang makahirap dati eh.
Buri mo ka sa ano.
Mura, mura naman ang bilihin nun kailang. Sobrang hirap kitain ng pera noon. Grabe.
Uri dalag sang sana.
Tapos mga estudyante pa kami noon. Sabay-sabay pa kami nag-aaral. Yung meatloaf na dilata.
Oh.
Isang hiwa na isang kain na yon. At tanghalian, isang hiwa ulit. Panghapunan. Ay talaga yung isang lata na yon, makailang araw.
Ito yung maliit na ganun, dalawang ano yun, umaga tanghali.
Dalawang ulam. Ay, yung maliit lang na ganito.
Kami noon, magkasama, sabay kasi kami ni Chen noon. Grocery kami, ano, mga puro dilata, noodles,
Noodles, itlog.
Yung mga madaling
Kasi yun yung
itlog,
kunin.
mga mura.
ganto. Tapos ano, na Diyos ko. Hindi ko alam kung paano namin pagkasyahin yun eh.
Kapag Blue Bay nga ulam mo, medyo angat-angat ka na.
<laughs> Kasi medyo mahal.
Oo, yung Blue Bay. Gustong gusto ko rin yun. Oh.
Pagdating ng Huwebes na, wala na kaming ulamin. Naubos na yung ano namin, stock.
Tawag na naman.
Kahit magtawag ka, Jay, walang ipadala.
Wala.
Bahala ka dyan.
Meron lang padala sulat daw.
Oo, kay Antelita noon eh. Shout out kay Antelita. Kuha namin yun dati. Messenger. Ante, pakisabi kay mama, wala na kaming baon, wala na kaming pamasahe. Hindi sabihin na naman Antelita, syempre mag-uwi siya ng bukid.
Agay abot sulat.
Siyempre, automatic na yun, pera ang kailangan namin dahil tapos ang ipadala ni mama noon sulat.
Pagpasensyahan niya ng mga anak. Mapaibit ka pa eh. <laughs>
Diyos ko Lord. Sabi niya, pasensya na mga anak ko. Sabi niya, kumukahabak pa.
Back to back kayo. <laughs> Yellow pad.
Nilupad na nag-atid daw.
Back to back ka? No!
Sabi niya, pasensya na mga anak ko. Sabi niya, kuhan, wala daw siyang mapagkunan. Bayaan niyo at magpabayan ako sa isang araw. Ay na, isang linggo na rin lang, hindi ko nagpabayan. Diyos ko po.
Pag ikaw pa kamo gabasa ala, makaibiiba. Lalo eh, walang kasamang pira. <laughs>
Lalong makasangit. Sabi, ante,
Sulat na naman, mother. <laughs> Sabi,
sabi namin kay Ante Lita noon eh. Ante Lita, walang pera, ante. Sabi, wala man. Sobre man lang yung inabot.
ayan lang man inabot niya. Ba't walang kasamang pera? Wala man, ante.
Wala na kaming baon, ante.
Sulat lang.
Pati bigas, yan sa kanya ipadala nila yung pero nakasalop-salop na bigas na on. Wala kayo. Nakasupot-supot na bigas. Una yun. Pati ureng. Bigas, uling, ano pa. Minsan ang dala-dala niya mga gulay eh, yung mga sitaw, kaskadali, kat ano na yatang ugutin nila dyan sa ano, basta may mapawit lang, kapapaya. Kaya dati rin ang isang niluluto namin, tinula na ano, papaya. Nor lang ang ano, Diyos ko po.
Nor lang.
Diyos ko po, July, nagrigat tibiyag.
Punayin na, kwarog, tirigat.
Marinanig de, pag sikiluan na pa, ninjula. Ano na?
Buti itong mga to, eh, medyo nagkonkon na rin sila.
Hmm?
Oh?
Peng-peng.
Oo.
Sila
Ang bagay
500,
na isa.
ata.
pero ano pa rin?
Natipid.
Tipid pa din talaga.
Kami lalo.
500 noon. 500 allowance.
Oh, kayo nga. Buti nga kayo 500, kami mag 200 ba saya na ang kalooban ko. <laughs>
Diba? Pero naranasan ko rin yung magkilaba-laba.
No, tapos nakikilaba kami noon, guys.
Nung naglaba na ako, naggurigor na ako.
Dari nilitong solder.
<laughs> Nagadugaya man. Ay, nabalang ka na. Ayaw ko na. <laughs>
May magtawag sa amin na ano,
Nagpalabada, palabada mo.
laba lang man.
Pati mag-underwear.
Tapos magdaan guys yung crush namin.
Ha?
Hindi.
Ano magdayong class niyo?
<laughs> Magdaan yung crush namin noon. Ala kaya, magtataray kami di. Magtago kami doon sa may ano, sa silong ng kwan, ng hollow blocks doon sa may gilid. Na, doon kami sa gilid. Sabi ni Maria, ala kaya tinalawan niyo mat di lablaban yun. Tagan, dumalan di crush men na. Ba?
Hindi naman alam na crush niyo siya. <laughs> Parang kakatukan din, no?
Pero siyempre daw parang na ano ka, nahiya ka.
Kay Ate Gina kami na nakaano.
Hmm? Buti nga kayo malapit. Kami ay doon kay ano, sa kapatid ni Carnel, si Fernandez.
Gina Birano. Ano. Akala.
Doon sa may ano na, Cypress, ano yun? Cypress? Sibres?
Libre.
Ay, hindi, Sibres.
Pero isang beses lang yun.
Tatlo kami.
Pero kaya na, nagadaw.
Si Risa, si Maria, ako. Tatlo kami.
Magkano pa upa dati ng laba? 200, 300.
Kami yata na tag 300 kami ni BBJ.
200. 200, tatlo kami. Hati-hati kami na.
Dalawa kami ni BBJ yun eh.
200. Ayun na yun. Pero may pakain. <laughs> May pakain.
May merienda pa?
Oo, may merienda rin.
May merienda tapos may lunch.
Ano yung maghapon?
Pero masarap yung lunch namin.
Oh, bagting, bagting, bagting!
May bitak.
Magtanim na tayo ng mais at mani ni Ante Ligaya.
Maya ka konti.
Ha?
Maya daw konti.
Mag-idlip muna kayo, ngaron. Isang minuto.
Ano, maaga pa naman. Nantok pa daw yung dalawang dalaga namin.
Mabilis lang daw itanim yan, sabi ng Tipasing. Dalawang balikan lang daw nila yan. Itong kwan namin guys, dahil walang araro, dinis ko na lang nila pang sibuyas.
Paano ba yung disco? Bakit siya tinawag na disco? Kasi yung bilog, yung pang kayod niya, parang plaka. Yung mga ginagamit ng disco nung araw. Kaya parang yun, disco ang tawag.
Yung sa banda, yung ginampas.
Ha? Banda?
Ha?
Drum?
Ha?
Hindi, yung disco yung disc ba na ginagamit nung araw, yung hindi mo natanda yung pinapalipad natin noon na malalaking ganyan, no?
Ay, malalaki?
Yung mga ganyan yung apong lakay noon.
Ay, sorry naman. Nasimula na pala si Teta Ladies. Ayan na yung ulan na. Dito guys, mani. Dun banda, mais. Ayan na yung ulan, oh. Yeah, kalakas. Ala, mamaya na. Tara muna doon. Itutuloy ang pagtatanim.
Tagilan daw sa mais.
Isa lang daw.
Dami naming ano, assistant ng mga bata. Yun na yung ulan niya. Kala mo gagis ng pamato.
Daw nagadayang-dayang diya.
Isang hakbang ay isang kwan.
Kasi ako.
Hulog.
Chararen, chara.
Ganun kay Antipaseng, oh.
<laughs>
Oh, ninyo sa Antipaseng.
Malipatak mo no yun na huli.
Pagkaukalis eh.
Kaya sabi ko, ikuan mo nga sa akin.
Magsabot ka.
Tingnan mo, nakalimutan ko na. Dito.
Ayan guys, nagsisimula na sila sa mais. Si Auntie Ligaya ang nagtatapos dito sa mani kasi konti na lang naman. Luwang-luwang tong ating matataniman na mais. Patingin nga, Je.
Parang kakon. Kipis yung iba.
So ayun guys, tapos na tayo magtanim ng mais at mani.
Tapos na ang aming problema.
Taniman din sa wakas.